Ah, gusto lang ko mo share ha sa akong mga kahibalo about sa balahibo. So sa kadugay na nako nga naghilig sa ani nga dula. So gasunod gid ko sa color coding o pamalhibo. O siguro nakaila na mo. O nakaila na mo sa kuha. O ako ni. O si Enped T V. So karon ila na gid ko ninyo. So ang ako lang mo share lang pud ko sa ako ah, ako ang nahibal-an. Based in my experience. Based in my experience. Tungod kay ako hilig man ko maghikot og color nga bangkas or sinibalang. Sa Tagalog, kanang bangkas ug ang sinibalang usa ra na. Gitawag lang na siya sa Tagalog og sinibalang tungod kay na-cross na siya sa buyugon. Mao nang matawag siya nga sinibalang kay itom ang iyang sagol, sagol sa iyang pagkaputi. Kay inana na siya ang bangkas, depende na siya ang cross. Pero in general, isa ra na ang kolor nga bangkas. Bangkas ra gyud na siya tanan. So ako lang ni i-share sa inyo ha, ang akong kahibalo. Kung bangkas gali ang kolor sa akong mga alaga, kanus-an nako na siya idula? Nay bulan ana nga ako gasundon. Unsay gwapo niyang panahon idula. O inana ko, i-share lang pud nako sa inyo. Kanang bangkas ug ang sinibalang isa ra na nga balahibo. Bangkas. Ah, bangkas sa in Bisaya, sinibalang in Tagalog siguro. So pero isa ra na sila nga balahibo. So i-share lang nako sa inyo. Kung bangkas gali ang balahibo sa akong alaga, didto nako na idula sa two days before ang last quarter. Diha siya gwapo. Sa man ang two days before ang last quarter? For example, kung ang last quarter February two, di na nako na sa uh, February February one or January twenty thirty-one. Diyan ako siya idula. Kay naa siya diha kusog. Kusog siya ana nga plastar sa bulan. Ayaw gyud ninyo dito idula sa untop gyud nga last quarter, nga day of last quarter. Sa akong experience, ambot lang, sulay lang ninyo. Kay based in my experience lang ako, nag-share lang pod ko sa ako. So, pero after in last quarter, diha na dayon day of last quarter. O pananglitan, February two ang last quarter. O, ipalabay ko sa nang February two. Dito ko na siya idula sa February three, February four, o dito. Dito na siya gwapo ang bangkas or sinibalang. Then, sa before pa ang last quarter, akong pangitaon ana nga kolor nga para sa iyaha. Wala gid lain. Basta bangkas sa akong alaga. Akong pangitaon ana, buyugon. Alimbuyugin. Yung alimbuyugin na dilaw na mga yellow legs na mga ibang dila. Hindi yung alimbuyugin na itim. Delikado siya. Delikado sa itim na alimbuyugin. Pero yung linaw na alimbuyugin, kasi maraming alimbuyugin. Yun ang maganda. Subukan nyo. Diba? Maganda.